Binray ko eh, nagpunta sa mukha ko.
<laughs> Tulak na yun.
You control it with your hand. You control it with your hand.
Sigaw na, ikaw na ma.
Ano yung kamay?
Sabay mo si Matthew.
Halika, Matthew, tayo dalawa, dali.
Ikaw na ma.
Matthew. Baka naman saan ako mapunta nito.
Tulak mo nga si mama.
Teka muna, ay wag.
Taas mo paa mo.
Wait, Matthew.
Ay, ito.
Sige na.
Sige, taas yung paa nyo.
Sige na, kamay mo ang ipang ano mo eh. Si, kamay yung kay Meme eh.
Wait, Matthew.
Taas mo kasi yung ano mo, taas mo, bilis, kontrolin ko.
Okay, Matthew, wait, wait. Oh, one, one.
Taas mo yung kapaa mo.
Saan?
Taas mo paa mo muna.
Baka doon ako sa puno, masubsob.
Bilis. Kaya nga, taas mo na paa mo. Taas mo paa mo.
Oh.
Taas mo na, ipasok mo doon sa ano, sa pink.
Huwag mo ko itulak.
Eh, hindi ko tutulak, hawak mo nga eh.
Hala, saan mo na sa subsob ng bata, oh.
Sige na.
Hala! Hala!
Matthew, hindi pwede si Matthew dito eh.
Loko na naman tayo ni.
Sige na, ikaw na.
Ayaw ko ni.
Sige na. Taas mo paa mo.
Ayaw ko na.
Matthew!
<laughs>
Si Matthew dito kasi dumula si Matthew dito.
Dapat dito, para doon ang diretso, oh.
Ayaw ko eh. Ayaw ko. Ayaw ko.
Ako na lang videohin mo, di.
Ha?
Hawakan mo lang. Hindi, kahit di mo na tanggalin yung ano mo sana.
I want to use this. Even though this one's wrong. This one is for you, Matthew. Bye. You use it with your hand.